Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Muli pinupuri, pinasasalamatan ko ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga biyayang pinagkakaloob niya sa ating lahat na kanyang mga nilikha. Nawa ang pagpapala, kapayapaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sugo kay Propeta Muhammad, peace be upon him. Ganon din sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at sa mga tumatahak sa landas ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, nabigyan na po natin ng pagtatalakay ang tungkol sa ikasampung araw ng Dhul Hijjah, kung saan anong kabutihan meron ito, anong kagandahan meron ito sa araw na ito. Dahil ang ikasampung araw po ng Dhul Hijjah, ito na po yung pinakamainam sa lahat ng mga araw na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga Muslim. No? Pasasalamat po sa Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan nabigay, naibigay lahat ng mga nag-hajj ang unang pagsubok kung saan nanatili sila sa Arafah simula sa kasagsagan ng araw hanggang sa paglubog ng araw. At nilakad po nila ang Arafah hanggang sa Muzdalifah, inabot ng gabi hanggang abutin po sila ng madaling araw sa kalamigan o sa sobrang init kung saan doon sila natulog mismo sa lugar ng Muzdalifah, sa napakalawak na lugar, may mga bundok at kung saan-saan may mga nandoon nanatili ang mga tao sa pag-hajj. So, ang ikasampung araw po ng Dhul Hijjah, ang pinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala na pinakamainam sa lahat ng mga araw dahil hindi lamang po yung mga nag-hajj ang nagpupunta sa Makkah ang nag-aalay o nagpapakatay ng tupa para ipagkaloob ito sa mga mahihirap. No? Hindi lamang po doon sa mga mayayaman ito, kung hindi doon po para sa mga mahihirap, kung saan karamihan po sa mga mayayaman ay nagpapakatay ng ilang tupa at pagkatapos po yung ilang bahagi nito para sa kanila at yung ibang mga bahagi naman po na kinatay na tupa ay ipinagkakaloob naman po sa mga mahihirap na Muslim. At dito po nagkakaroon ng kasiyahan, pagsasama-sama, pagtitipon upang ibigay ang Katumpakan ng ikasampung araw na pinakamainam sa mga araw na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala para magsama-sama ang lahat ng mga Muslim, kamag-anak o hindi kamag-anak, at dito'y magsalo-salo, magtipon-tipon sila sa hapagkainan. Kaya nga po, ang isa, ikasampung araw, kabutihan, kagandahan, yung nag-aalay ka kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ang pag-aalay nito ay may mabuting gantimpala, hindi lamang po dito sa mundo, hanggang sa kabilang buhay sa araw ng paghuhukom. Kaya mga taga-panood, doon sa mga nagnanais na alamin ang lahat ng tungkol pwede pong alamin sa Islam, alhamdulillah, napakalawak po ng Islam, no? Hindi po ito katulad ng uh, mga aralin, kurso na kapag natapos na po ang kursong yon, ang aralin na yon, hanggang doon na lamang po. Ang Islam po, habang nabubuhay ang isang tao, nag-aaral siya. Mamamatay na lamang po siya, nag-aaral, nag-aaral pa rin po siya. Kaya ito po ang dapat nating alamin. Ito lamang po ang tanging reliyon, ang Islam, na walang katapusan. Habang nabubuhay ka, nag-aaral ka, at ang pag-aaral na yan ay hindi po matatapos. Mamamatay ka na lang, matatapos doon pa lamang ang iyong pag-aaral. Kaya maraming salamat po muli sa buwan nito ng Dhul Hijjah, kung saan meron pong tinatawag na sampung pagpa-fasting o pag-aayuno, na kung saan pagkatapos po nito ng pag-aayuno, ang kapalit po nito, ang gantimpala, ang reward, ay ipagkakaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kapatawaran sa iyong nakalipas na kasalanan at hanggang sa darating pang kasalanan sa susunod na taon. So, napakalaking gantimpala po. So, ito po ang dahilan kung bakit ang Islam po ay napakainam sa lahat ng lahat ng relihiyon. Jazakallahu khairan wa akhir dawana ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.